Kuya, nabanggit mo na madalas mong napapanaginipan si Sir Albert.
Oo. Di ko alam kung bakit eh.
May sinabi ba siya sa'yo? Eh, sana yung taya sa loto.
Riley.
Bakit naman? Eh, di ba gano'n naman talaga? Tingnan mo nga si Aling Maring, oh. Nanalo sa weteng kasi tinayaan niya yung sinabi nung namatay niyang asawa.
Pero hindi yun ang sinabi niya. Kundi tungkol sa totoo kong tatay. Sabi niya eh, kilala niya daw totoo kong tatay.
Talaga, Rambo? Yan agad ang bukang bibig mo? Kamamatay lang ng tatay mo! Gusto mo na siyang kalimutan? Hindi pa nga nakakapagpasyam eh! Gusto mo na kalimutan yung tatay mo? Pwede ba magbabang luksa naman muna tayo? Wala kang utang na loob eh! Ano? Gusto mo kalimutan tatay mo? Ito! Tapon mo yan! Tapon mo lahat ng gamit ng tatay mo! Ano? Kalimutan mo na rin tatay mo! Ayan! Sige! Wala nang tatay niyo! Kalimutan niyo na siya!
Nay, ay, nagkukwento lang naman po si Kuya eh. Huwag po kayong magalit, Nay.
Nay, hindi naman po yun ang ibig sabihin ko, Nay. Kahit kailan, hindi ko kayang palitan si tatay.
Huwag mo ako lolokohin, Rambo!
Nay,
Sigurado ako, ngayon wala ng tatay mo! Gustong-gusto mo na makita yung tunay mong pamilya!
Nay, kayo pa rin po pamilya ko, hindi po totoo yan.
Sinungaling! Sinungaling ka!
Nay.
Alam mo ikaw, kaya lagi mo napapanaginipan yung tunay mong pamilya kasi lagi yan ang nasa isip mo! Hindi mo mapagkakala sa akin yan, Rambo!
Nay, tara na po. Baka pagod lang kayo. Magpahinga muna kayo. Nay!
Kuya, pasensyahan mo na si nanay, ha?
Wala sa akin yun rin. Kahit anong gawin sa akin ni nanay, hindi ako magtatampo sa kanya. Dahil mahal na mahal ko siya. Mahal na mahal ko sila ni tatay.